Flashback.
Hello guys, so magmumukbang mga kamukbang. So bibili ulit tayo, mga kamukbang. So magandang araw sa lahat ng ating mga subscriber dyan, mga silent supporter, mga kamukbang. So magbubuko ulit tayo, mga kamukbang, dahil matagal tayo hindi nakapagbuko mukbang. Ayan yung buko, mga kamukbang. So bibili tayo mga buko, mga kamukbang. Ayan, shoutout sa ating mga subscriber, mga silent supporter dyan. Ayan, shoutout sa inyo, mga kamukbang. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga kamukbang, sa inyong patuloy na support sa ating YouTube channel, sa lahat ng ating mga members. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo, mga kamukbang. So, shoutout po sa inyo, mga kamukbang. So, bili tayo ng buko, mga kamukbang, dahil matagal tayo hindi nakapagbuko, mga kamukbang. May manong, ano ka?
Mayroon po, sir.
Ilan?
Ilan piraso, sir?
Isa lang?
Isa lang. Ito lang po, sir.
Ayan, kaway mo muna sila.
Hello, good afternoon, guys. Thank you sa panonood.
Oh, ayan. So, ito, mga kamukbang, bibili tayo ng buko, mga kamukbang.
Ito, ito, ito po, ito.
So, ito, mga kamukbang, magbubuko ulit tayo, mga kamukbang. Ayan. So, anong hinihintay natin, mga kamukbang? Let's go. Buko tayo, mga kamukbang.
No, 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 no.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
Fresh na fresh.
Thank you.